Jillian Ward emosyonal na siniwalat ang tunay na ugnayan niya kay Chavit Singson. Isang emosyonal na panayam ang naganap sa programa ni Boy Abunda matapos siniwalat ni Jillian Ward ang katotohanan tungkol sa umano'y ugnayan niya kay dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Matapos kumalat ang mga chismis na nag-uugnay sa kanilang dalawa, tuluyan nang nagsalita ang Kapuso actress upang linawin ang isyo. Sa kalmadong tono, ngunit halatang emosyonal, diretsahan niyang sinabi, "Hindi ko po siya kilala personally." Ayon kay Jillian, nagulat siya nang makita sa social media ang mga kumakalat na post na nag-uugnay sa kanila ni Chavit. "Nung una, natawa lang ako kasi parang imposible naman. Pero nung nakita kong seryoso na yung ibang tao at may mga naniniwala, doon na ako nalungkot," ani ng aktres. Ipinaliwanag din niya na wala siyang kahit anong personal na koneksyon sa dating gobernador at hindi pa raw sila kailanman nagkita ng personal. Dagdag pa ni Jillian, naapektuhan hindi lamang siya kundi maging ang kanyang pamilya. "Siyempre, nasasaktan din yung mga magulang ko kasi alam nila kung gaano ko pinangangalagaan yung pangalan ko. Bata pa lang ako, sinanay na nila ako na huwag pumatol sa intriga," sabi niya habang pinipigilang maiyak. Ayon sa aktres, pinili niyang manahimik sa simula ngunit napagdesisyonan niyang magsalita upang tudukan ang maling impormasyon. Samantala, sinabi naman ni Boy Abunda sa panayam na nauunawaan niya ang bigat ng pinagdaraanan ni Jillian sa gitna ng isyo. Pinuri niya ang kabataan ng aktres ngunit sa kabila nito ay ang pagkakaroon ng matibay na paninindigan. "You handled this with grace and maturity," ani Tito Boy. Marami ring netizens ang pumuri kay Jillian sa pagiging kalmado at tapat sa harap ng mga maling akusasyon. Ayon naman sa kampo ni Chavit Singson, wala rin silang alam tungkol sa kumalat na isyong ito at itinuturing nila itong walang katotohanan. "Hindi totoo at walang basehan ang mga balitang yan," ayon sa pahayag ng isang malapit sa dating gobernador. Dagdag pa nila, hindi kailanman nagkaroon ng komunikasyon o anumang koneksyon si Singson kay Jillian Ward. Sa huli, nanawagan si Jillian sa publiko na maging maingat sa pagpapakalat ng impormasyon sa social media. "Madaling manira ng pangalan ngayon, lalo na sa panahon ng internet. Sana bago tayo maniwala, alamin muna natin kung may katotohanan," sabi ng aktres. Matapos ang panayam, umani siya ng papuri mula sa mga netizens na nagsabing naging mahinahon, totoo, at matapang siya sa pagsasabi ng kanyang panig ng walang halong galit o paninisi. Matapos ang panayam, agad na nagtrending sa social media si ** Jillian Ward, na umani ng papuri mula sa mga taga-suporta at kapwa-artista.
Marami ang nagsabing tama ang ginawa ng aktres na magsalita upang linawin ang isyo bago pa ito lumaki. Ayon sa isang netizen, sa edad niya, napakatapang at mahinahon niya humarap sa isyo. Hindi siya nagpadala sa emosyon, at yon ang dapat tularan. Ilan pa sa kanyang mga fans ang nagpaabot ng mensahe ng suporta, na nagsasabing naniniwala silang mananatiling malinis ang pangalan ni Jillian sa kabila ng mga maling balita. Samantala, ilang entertainment insiders ang nagsabing posibleng magsagawa ng legal na hakbang ang kampo ni Jillian laban sa mga nagpakalat ng maling impormasyon. Ayon sa ulat, pinag-aaralan na raw ng kanyang management team ang mga post at video na nag-ugnay sa kanya kay Chavit Singson. Hindi ito basta simpleng chismis. Nakakasira ito ng reputasyon ng isang batang artista, pahayag ng isang insider. Sa ngayon, nananatiling positibo si Jillian at piniling mag-focus sa kanyang mga proyekto, patunay na hindi siya kayang pabagsakin ng mga maling paratang.